Mul- mula sa Republika ng Harmonika, Bugo Automatica, One Tugs, Ikawalo, sa Luspang Immortal, Omega Chakra, Inozent One. Panahon na naman para mamaslang, pakinggan pagmasdan kung paano ko ba ginagamit ang tama ang beat instrumental. Paggago nagtagumpay sa laro na ginamay ko. Ano ba sa palagay mo ang magiging lagay mo kapag ginutay-gutay kita, hinimay pati mga galamay mo damay? Kahit sabay-sabay sumangge, sabay-sabay ding maliligo ng latay, yan naman tibay ng barikada, ibibigay sa mga kamay para mga anay na pinatay. At napunahin ko na pakay, ay patay ng mga peking mga ulupong na balak sumalaki, singilin ng mga buhay, sigurado na mahimas sakit sa mga baray. Sarili mong hukay at libingan ng utak mo na panghabang buhay. Woo! Hindi ko nakabisado. Lumilipad na naman ang isip ko, lumulutang sa himpapawid. Dahil sa daglian na hatid ng mga ngiti sa aking labi ay walang patid. Kay sarap damahin ang bawat sandali. Woo! Sa ako ay okay na, san man ako dalhin ay di ko itatanggi. O sa'yo alam mo yan, di ba? Para sa akin ay ikaw pa rin ang walang kasing lamig. Mapaamo mo, kahit ang mga bituin maningning, handa akong talikuran para sa iyo. Hanggawan ko sa pagkamlumbay, mumay, mumay. Dahil simula noon hanggang ngayon ay ikaw pa rin ang siyang tunay mapungay na mata. Laging nakatawa, pagkasama, pagkasama. Huwag kang magtaka kung bakit maligaya. Pagkasama, pagkasama kita, umumay ko. Woo! Mumay Part two. Napakagulo ng mundo, di mo na lang alam biglang binabago niya na lamang ang lahat ng nasa kapaligiran mo. Bakit ba naman kasi ngayon ka pa dumating, kung kailan meron na akong kapiling? Hindi ko akalain muli pa akong mapapalingon. At sa iyo ngayon ako'y nabighani kahit na pag-aari ang puso ko ng iba, iba ka pa rin talaga kaysa sa kanya. Dapat ba ikaw ang ibigin, giliw? Dapat ko na rin ba siya limutin dahil dati pa kitang pinapangarap, hinahanap-hanap, pero di kita natagpuan kaya nabalik na lang sa iba. Kung alam ko na muli ka pang babalik, tiniis ko na kahit na mainip. Handa kong maghintay, makasama lang kita lahat gagawin. Ikaw sana ngayon na siyang kasama ko, aking kahawak kamay at yakap-yakap ko. Ka lang, bakit ngayon lang dumating ang binibini na karapat dapat kong ibigin at hindi sa piling niya dahil sa'yo ko ninanais. Kaya bakit ngayon ka lang, kung kailan meron nang umaangkin sa puso mo na nais ko ikaw ay makapiling at hindi sa piling niya dahil sa'yo kung magiging tunay na masaya. Woo!
Kay, kay bait talaga ng Panginoon, akalain mong ipagkaloob niya sa akin ang isa sa kanyang mga anghel para paamuhin ang pagkasutel at inilayo ako sa madilim kahit di ko naman hinihiling. Dumating ang nararapat na mahalin, pagkakataong di ko sasayangin dahil miss tulang hulog ka ng langit. Para sa akin giliw, ang dating gago ay pinagbago mo dahil sa iyo lang ibubuhos ang lahat, walang kahati. Hawak mo ang titulo ng puso ko na pag-aari. Asahan mo itong pangako ko na mananatili ako bilang isa sa iyong bahagi. Ikaw lang ang siyang dahilan kung bakit lumulutang ako ngayon sa kaligayahan. Salamat sa Poong Maykapal. Alam niya na ikaw ang kailangan ko, girl, ang natatanging kabiyak ng puso ko, kaya't sa akin ka iniregalo.